Hello mga mami, ayan, na-miss niyo po ba ako? Siyempre, na-miss ko kayo, na-miss ko ang mag-vlog. Ayan, medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nagko-content. Talaga rin naman nag-iisip ako kung anong i-content ko at ako'y nananawa na sa mismong video ko. Kayo pa pa kaya, ayan. Kaya pagpaumanhin niyo po ako, ako'y minsan na lang po mag-upload ng mga video na mahaba kasi po talaga wala po akong mai-upload. Anyway, naisipan ko nga palang gumawa ng chicken pastel para sa aking pananghalian sapagkat ako po'y nananawa na sa magluba, biryani at kung ano-ano pa. Naisipan ko naman gumawa ng medyo kakaibang lasa. Ayan, naglaga na po pala ako dyan ng chest na part ng manok. Nilagyan ko siya ng bawang, paminta, sibuyas at dahon ng laurel at kaunting asin. Tapos pinalambot ko lang siya ng 30 minutes. At yan na nga, hinimay-himay ko na nga siya ng medyo maliliit. At hiniwalay ko na yung ating buto sa laman para masarap-sarap naman po ang ating kain. O, kita nyo naman, minekos-mekos ko na yan. Talaga rin namang hindi, walang kawala sa akin ang manok. O, talagang himay na himay po yan talaga rin naman. Talagang masarap po talaga tong chicken pastel. Ito po talaga ay namiss ko sa Pilipinas. At ito nga po pala ang ating mga sangkap. Gagamit mo pala tayo ng isang damakbak na sibuyas dyan, bawang, at syempre tomato paste at isang damakmak na sili. Ayan yung mga ating mga sangkap. Gagamit po pala tayo ng food processor para sa ating mga sangkap, sibuyas, bawang. Pagsasamahin na natin siya para mas pino, 'di ba? Mas pino, mas masarap, o 'di ba? Ayan, saka para mas mabilis ang ating paggawa. Ayan, pinaikot-ikot ko na siya. Talagang walang ligtas, talagang pinong-pino yan. Tapos nagpainit na rin pala ako ng mantika at nung mainit niya, ayan, nilagay ko na ang bawang at sibuyas, kaunting mekos-mekos lang yan. Tapos inalagay ko na rin ang ating hinimay na manok dyan, o diba? O diba, mekos-mekos na lang uli natin. Lagyan na rin natin ng konting paminta. Konting paminta, syempre konting soy sauce para mas malasa talaga ang ating chicken pastel for today. O, diba? O, tak, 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 tak. Ganyan lang yan. Mekos-mekos lang uli natin. At syempre, nilagyan ko rin siya ng half na tomato paste. Ayan, mekos, mekos, mekos na lang uli natin. At syempre, nagdagdag rin ako dyan ng maasin at kaunting asukal. O, syempre, habang nakasalang ang ating manok, ayan, hiniwa ko na ang isang damakmak na sili para sa pampaalmoranas. O, diba? Hiniwa ko siya ng mas maliit, mas pino, mas marami, mas masarap.
Mas kapit ang anghang talaga rin naman. Ewan ko na lang kung di lumabas ang almoranas mo niyan. Nasa inyo kung gusto nyo pang mas dagdagan, mas damihan ang sili. Ewan ko sa inyo. Bahala kayo dyan. Basta ako, sapat na yan. At tung tapos ko na siyang hiwain ng maliliit. Syempre, nilagay ko na siya dun sa ating nakasalang na chicken pastel. O, diba? Bango na. O, diba? Mekos-mekos na lang uli natin yan. Tapos, takpan lang natin ng sandali. Ayan, kita nyo naman, nagmamantika-mantika na yan, o, diba? Nangangamoy chicken pastel na yan. Te. Kung tutuusin, okay na yan. O, diba? Bango-bango na yan. Luto na po yan. So, mas gusto ko kasi yung mas maraming lumalabas pang nagmamantika talaga, diba? Ayan na nga pala, minekos-mekos nga. At habang nakasalang po yan, syempre nagsalang na rin pala ako ng kanin. Syempre, kanin is life talaga rin naman. O yan, luto na po yan. At syempre, gusto ko talaga yung medyo nagmamantika. Anyway, ayan, luto na po. Ayan, tinikman ko ng ating chicken pastel. At talaga rin napakasarap po talaga at napakatipid na ulam po niyan. Konti lang talagang lasang-lasa niya. Try nyo po. Ayan, anyway, bago po pala maubos yung chicken pastel na niluto ko, ako po pala ay magpapasalamat. Salamat po sa panonood sa inyo sa aking video. Sa uulitin po, hala, sige na po. At ako'y magpapaalam at ako po'y lalamo na ng to the max. See you in next video. Bye-bye!